Nagnaniid lang mga Nograles sa Duterte. Pag mudagan ka og mayor, walay Nograles mudagan og mayor. Apan kung di ka mudagan mayor, ug si Baste labanan nila dagan mayor. Unsay imo?
Di, gusto na akong file tanan para bibo. Pangit naman yung eleksyon na ako lang dyan. Oh, Jesus Maria.
Dili sila mulaban nimo, pero kung si Baste daw labanan, naay Nograles nga molaban kung si Baste magparilig. Pero kung ikaw mo kandidato, si Baste dili, way molaban nga mga Nograles sa imo. Mo na balita ron sa gawas.
That is not the proper question. The proper question is, I don't know kung sabihin ng Diyos na mamatay ako bukas, I will not tinker with politics anymore.
Simbako. Simbako po. Ako sa
O bigyan lang man niya ako.